Magandang gabi sa mga tagapakinig ng Ang Ermetanyo. Ako nga pala si Chris, tubong Iloilo at isa akong binata noon na masasabing mahilig sa mga manok panabong. Simulan natin ang aking kwento noong nineteen eighty-seven sa kapanahonan ko. Nasa edad twenty-four ako noong mga panahong ito. Nasa poder pa ako ng aking lola noon nakatira. Dahil matagal nang yumao ang aking totoong mga magulang. At aaminin ko, kahit lumaki akong ulila, masaya naman ako dahil ginawa ng aking lola ang makapagpasaya sa akin. Ang lolo ko nga pala ay mahilig talaga sa mga manok pangsabong nung nabubuhay pa ito. At ang lola ko naman ay nakahiligan ang paghahabi ng banig na ginawa din naman niyang pambenta. Gawa po siya sa pandan. Ang pandan po ay isang uri ng halaman na merong tinik-tinik sa mga gilid nito. Sa ilang taon kong pananatili sa bahay ng aking lola, tinuturuan niya akong magbigkas ng mga orasyon at dasal na ginagamit pa ng lolo ko noon. Pero ang ikinatuwa ko rito ay ang orasyon na binigay niya sa akin na kayang gamitin sa mga sugal. Ngunit ayon pa sa lola ko, kapag meron kang tanga na ganong mga orasyon, hindi ka rin dapat magsasabong sa hindi nakatakdang araw. Hindi raw gumagana ang mga orasyon na ito kapag maling araw mo itong isasagawa. At ang pangalawang karunungan na natutunan ko ay ang mga proteksyon kagaya ng poder at bakod sa katawan na siyang ginagamit pang araw-araw. Kahit hindi kumpleto ang mga dasal na aking nakikita, nagagawa ko itong mapapagana. Ayon sa lola ko, na nung mga panahon na nalalapit na ang pagkamatay ng aking lulo, nagawa pa akong makalong sa balikat nito. Kahit bata pa ako noon, kinakausap ako ng naghingalo kong lolo na para bang may isip na. Hindi makalimutan ng aking lola noon ang huling sinabi raw nito sa akin bago pa siya namatay.
Chris, anuman ang katayuan mo sa hinaharap, nais kong maipasa sa iyo ang minsang tinatamasa ko sa mundong ito. Sana kapag nagkakaisip ka na, magagamit mo ito sa makataong gawain.
Sabi pa sa akin ng lulo ko. Habang kalong ako ng aking lulo, merong lumabas sa bibig nito na isang batong apoy na mabilisang pumasok sa aking bibig daw.
Dahil daw masyadong bata pa ako noon, kung kaya't hindi ko gaanong matandaan ang mga pangyayaring yun. Sa ilang bisis na pagsabi sa akin ng lola ko tungkol sa ganong bagay, hindi ko pa rin ito mapaniwalaan. Sabi ko sa kanya na maaaring nalingat lamang ito nung mga panahon dahil napuno ng pagluluksa at emosyon sa pagkamatay ng aking lulo. Kahit ilang bisis ko man itong sabihin, meron pa rin akong napapansin sa aking katawan na hindi ko mapapaliwanag. Paminsan-minsan, nakarinig ako ng mga usal galing sa aking isipan. Kahit ayaw ko itong banggitin, nagkukusang magbigkas ang aking bibig na para bang may sarili itong buhay. May minsang pagkakataon din na nadapo ako sa mga pasugalan at nabigkas ko na lang ito ng kusa sa hindi sinasadya. Isa na doon ay ang kaibigan kong may dalang manok noon sa sabungan. At nagkataong ako ang pinabitaw. At habang hawak ko ang manok na yon, kusa na lamang nagbigkas ang aking mga bibig na siyang ikinagulat ko. At maniwala man kayo sa hindi, nakatatlong panalo ang manok na binitawan kong yon. Hindi ito pinansin ng aking mga kaibigan. At maging ako man ay hindi masasabing ako ang may dala sa swerteng yon. Pero ganun pa man, may kakaiba talaga sa aking sarili sa tuwing sugal ang usapan. Ganon na ganon ang aking karanasan sa aking kabataan noon. Hanggang sa tumungtong ang aking edad sa twenty-four. Dahil kami na lamang ang naninirahan sa bahay. Abala naman ako sa mga gawaing bahay kagaya ng ginagawa ng lulo ko noon. Ayaw na ayaw kong pagurin ang aking lola dahil nga matanda na rin ito. Kung ano-ano naman ang aking pag-iingat sa sarili, ganon din naman sa aking itinuturing na ina. Sa paglipas ng mga panahon, nakalimutan ko ang pag-aasawa dahil na rin sa ayaw kong may isa pang pagsisilbihan. Kung tutuusin, kontento na ako sa aking lola at masaya naman ako sa bawat araw na dumaan. Pagdating ng ika-anim na anibersaryo ng pagkamatay ng aking lolo, ay nagkaroon kami ng salo-salo sa aming bahay noon. Hindi na muna ako nagtrabaho ng araw na yon gawa ng sinasamahan ko ang aking lola patungong sementeryo. At nang marating namin ang kinahimlaya ng aking lolo, nagsindi naman kami ng kandila at nanalangin. Doon na rin kami nagpaabot ng hapon noon, para na rin masamahan ang namayapang lolo ko.
Nay Persing, di ba dating bantog na magtatari si Lolo Toro? Kanino ba ibinigay yung mga gamit niya? Ibinaon ko niya, anak. Hindi lang bantog na mananari yung lolo mo. Isa din yung manunugis ng mga aswang. Ang sabi kasi nito bago siya mamatay, ilibing ko lahat kung anong meron siya. Kahit gaano pa ito kahalaga sa akin, kailangan ko itong pakawalan at pagpapahingahin. Kasabay ng paglahad ng aking lola ay ang pagkalkal nito ukol sa kabataan ng lolo ko. Nang makita ng aking lola na nais kong marinig ang kwento ukol sa aking kinikilalang itay, agad naman itong naglahad ng kwento. Ayon sa lola ko, na nung hindi pa sila nagkasintahan ni Lolo Toro, kilala na ang pamilya nito na mga manunugis ng mga aswang. Pero kakaiba itong lolo ko dahil nagkaroon ito ng mga kalaban na mga aswang sa lugar na dadayuhin itong sabong. Minsan pangaraw, umuuwi itong galing sa bunga na mayroong mga kalmot sa katawan. Yung mga magulang naman nito, yun daw ang malapitan nila noon kapag meron silang karamdaman na hindi mapaliwanag. Mabagsik din na albularyo ang lolo nito, na marahil ay doon niya nakuha ang kanyang mga karunungan. Nung magkasintahan na raw sila ni Lolo Toro, mahilig na mahilig pa rin ito sa mga manok. At magmula noon, doon rin nagbago ang kanyang buhay. Bukod sa marami na ring nararanasang kakaiba itong lola ko, nagagawa na rin niyang makakita ng mga nilalang na hindi ordinaryo sa kanyang mga mata. Minsan na rin daw niyang nakita itong Lolo Toro niya na nakikipag-usap ang kanyang alagang tandang, at ang kinakagulat pa dito ay nagawa nitong makapagsalita kung kailan siya ilalaban. Kaya ring makawala yung isang alaga nito sa pagkakatali na para bang may pag-iisip ng isang tao. Marami din daw dinala sa kanilang tirahan ang kanyang lolo. May iba't ibang engkanto at elemento. Sa halos isang dekada daw nilang pagsasama, marami nang napaslang ang kanyang lolo Toro na iba't ibang nilalang. Bawat punta nito sa mga dayuhin niyang sabong sa lugar, pag-uwi nito ng hating gabi, meron itong mga sugat at dugo sa katawan. Karamihan sa mga nakakalaban ni Lolo ay ang mga sabungerong aswang na hindi tanggap ang pagkatalo.
Halos paniwalang paniwala talaga noon ang aking lola ukol sa mga aswang. Dahil nagawa siyang dalhan ni Lolo Turo ng isa sa mga ito sa kanilang mismong bakuran noon. Matapos ko yung marinig sa lola ko, kaagad akong nagtanong rito ng, Nay, totoo din ba ho ang mga mutya? Ay sus naman, Chris! Hindi mo ba alam na ang batong apoy na nananahan sa iyong katawan ay isang mutya? Kaya pag-ingatan mo yan, anak. Dahil yan ang alaalang iniwan sa iyo ng iyong lolo. Sagot nito sa akin. Matapos naming mag-usap noon, ay pinili naming lumubog na muna ang araw noon bago kami bumalik sa bahay. Kahit papano ay naging maayos naman ang aming pakiramdam dahil nagawa naming bisitahin si Lolo noon. Kinakagabihan ng mismong araw. Maaga pa akong natulog noon. Bukod kasi sa may gagawin ako kinaumagahan, maaga rin akong nakaramdam ng pagkaantok. Habang nasa kasagsagan ako ng aking panaginip, bigla na lang akong nagising noon nang makasilay ako ng isang puno na merong nagkalat na mga buto sa paligid nito. Meron din akong nasipat noon na isang usa na pilit nagpupumiglas sa katawan nitong nalalapatan ng puno. Matapos ko yung masipat, agad rin namang naging blanko ang aking panaginip. Kasabay ng panaginip na yon ay ang pagkagising ko ng hating gabi sa hindi mapaliwanag na dahilan. Matapos akong magising sa panaginip na yon, ay hindi na ako muling nakatulog. Pagising ko kinaumagahan, ay tila ba matamlay ang aking katawan. Chris, alis ka ba ngayon? Mukhang puyat na puyat ka. Ano bang ginagawa mo kagabi't hindi ka nakatulog ng maayos? Iwan ko ho, Nay. Basta nagising na lang ako ng hating gabi tapos hindi na ako nakatulog muli. Pero okay lang naman ako, Nay. Wala ho kaming trabaho ngayon kaya dalawin ko muna yung mga kaibigan ko. Ah, sige. Basta umuwi ka ng maaga ha. Kung ayaw mong sunduin kita sa mga kaibigan mo. Si nanay talaga oh. Hindi na ako bata, Nay. Para sunduin niyo ko. Uwi din naman ako eh.
Matapos nun ay agad na nga akong naglakad patungo sa tambayan ng mga kaibigan ko. Dala-dala ko noon yung isang tandang na alaga ko. Dahil nakatakda na nga itong ilaban ng araw na yon. Pagdating ko sa may tambayan namin ng mga kaibigan ko, nadatnan ko itong hinihintay din pala ako dala yung mga panabong nila. Uy, Chris! Kanina ka pa naming hinihintay ha. Akala ba namin hindi ka na darating? Wika sa akin ng isa kong kaibigan na si Tuper. Medyo natagalan ako pre, dahil tinutulungan ko si nanay sa pandan niyang gagawing banig. Teka, saan na ba sila si Rix? Hindi ba sasama sa atin? Nandun na sa sabungan. Mauna na lang daw sila sa atin dahil may pupuntahan pa sila sa kabilang baryo. Sabat naman ng isa kong kaibigan na si Carlo. Ah, ganun ba? Sana swertihin tayo ngayong araw. Matagal din akong hindi nakasama sa inyo ah. Sana nga Chris, dahil nung nakaraang Sabado talo kami. Kaya bumawi na lang kami sa sayawan. Oh, malapit na pala tayo. Mukhang maraming tao ngayon ah, kisa nung nakaraang linggo. Oo nga Toper. Tsaka, mukhang mga dayong marami ngayon ah. Hanapin mo na kaya natin sila Rix bago tayo sumubok sa laban. Wag na pre. Kaya naman nating ilaban tong mga tandang natin kahit wala ang mga yun eh. Sa bagay, ano, itatapad na ba natin to? Para maaga tayong makahanap ng katapat? Sige ba? Kayong dalawa lang naman ang hinihintay ko eh. Sabi naman ng isa naming kaibigan. At habang inulot namin ang manok na ilaban, sa hindi inaasahang pangyayari, meron na namang bumulong sa aking isipan. At ang Latin na nagpakita sa akin ay isang uri ng proteksyon sa aking sarili. Kinakabahan ako ng mga oras na yon. Dahil ayon sa lula ko, kapag nagpakita sa akin ang mga usal na yon, ibig sabihin kailangan ko yung dasalin. Dahil may mga nilalang na panig ng dilim ang nasa paligid ko ng mga oras na yon. Dali-dali ko yung binanggit. At matapos noon ay sinamahan ko na yung mga kaibigan ko dahil ang manok ko ang unang ilalaban. At matapos naming iulot ang tandang, ay pumisto na nga kami para lagyan ng tari yung manok.
Nang biglang dumating sina Rex at yung ibang kaibigan namin. Tuper, mga manok ni Mang Kino nga makalaban nyo ah. Anong nakain nyo ba't silang tinatapatan nyo? Oh, Chris, ano? Nais nyo bang magmukhang walang kwenta yung mga panabong nyo dyan? Eh, sila naman ang nagtapat nito eh. Bahala na. Ano, Chris? Itutuloy na ba natin? Mabagsak yung si Mang Kinong eh. Kahit kaninong mga manok pa ilalaban yan, walang makakatalo niyan dito. Wika sa akin ni Tuper. Bahala na pre. Nalagyan na yan ng tari eh. Atras pa ba natin? Nako! Bahala nga kayo basta sa kabila kami pupusta. Sigurado naman kasing talo ang manok natin kapag sila Mang Kinong makakalaban natin.